Ayan na mga kapinas. Yan na mga kapinas, isang mapagpalang umaga. Balik na naman tayo dito sa Pampanga. Yung mga iniwanan kong tanim bago kami umuwi ng Bicol yan, oh. Malaki na yung papaya. Tapos yung sili, oh, may bunga na. Yan, tama-tama, magluluto ako ng gulay. Ilagay ko to. Mag-adobo ako ng sitaw mga kapinas. Ayan na mga kapinas, yung aking ginayat na sitaw. Tapos meron tayong konting karne na pangsahog. Tapos meron akong isang daing na bangos. Yan, piprituin ko yan mga kapinas. So ito mga kapinas, unahin natin yung karne. Kumbaga, ipiprito muna natin yung karne mga kapinas. Yan. Takpan ko muna. Tapos yung suha ko, may bagong ano naman oh, mga bunga. Ayos. Yan pa oh. Ayun, medyo malaki na yung sa taas. Ayan oh. Nakakatawa naman pag yung tanim mo, namumunga na talaga mga kapinas. Kumbaga, mapapakinabangan mo na. Yung papala oh. Doon. Mas marami doon oh. Malalaki na. Nakatago. Ayan na mga kapinas. Ayan. Siyempre, bawasan natin yung mantika dahil marami yan. Lagyan natin dito.
Lagay na natin yung sibuyas. Sunod ang bawang. Yan o, paborito ko to eh. Maglagay tayo ng kamatis. Pangpaganda ng kutis. <laughs> Yan o, bali dalawang ganito. Boston. Lagay tayo ng oyster. Yan o, grabe ang bango. Suka. Yan. <clears throat> Haluin natin yan. Ayan. Ayan mga kapinas, luto na yung ating adobong sitaw. Tikman ko nga. Ayos. Sarap. Kahit walang seasoning, masarap. Ayan, takman ko na mga kapinas. Para maprito ko na yung bangus na daing. Ayan. Palit na natin to para maprito na yung daing na bangos. Nagprituhan ko ng kunting karne, mga gamit na to. Ayan o. Yan, dagdagan ko na lang.
Oh. So yan mga kapinas, luto na yung ating pritong daing at saka adobong sitaw. So yan mga kapinas, kainan na po ito. Maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa aking munting channel mga kapinas. God bless po sa ating lahat.